Hindi katanggap-tanggap kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang utos ng Beijing na hulihin ang mga trespassers sa South China Sea kung saan makakasama dito ang Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
That kind of action would be completely unacceptable to the Philippines. Uh, we, uh, of course, once again, I do not talk about uh, operational details, so you will leave it. Uh, you will leave it to us. But the position that we take is that is unacceptable.
Batay sa mga lumabas na ulat, ang regulasyon na ito ng China ay magiging epektibo sa Hunyo kung saan maaaring idetine ng Chinese Coast Guard ang sinuman trespassers. Sa kabila nito, tiniyak ni P B B M na gagawin ng pamahalaan ang lahat upang protektahan ang mga Pilipino.
We will uh, take whatever measures to always protect our citizens.
Samantala, ayon kay Pangulong Marcos, iniimbestigahan na ng pamahalaan ang umano'y wiretapping ng Chinese Embassy sa Pilipinas laban sa mataas na opisyal ng Armed Forces of the Philippines.
We are looking into it because really the fact of the matter is um, there have been there have been um, uh, mentions of a an, a, a tape that uh, that says that confirms that uh, there was this agreement.
Ayon kay P B B M, masyado pang maaga upang magbigay ng konklusyon hanggat hindi niya naririnig ang nilalaman ng umano'y wiretapping.
If it does exist, it's in the possession of